A few moments later.
Mga bro, dalawa lang klase ng rekado ang ano, ang What?
Ang dalawa, dami yan.
What the? Ilang
Naiiwain mo, dalawa lang, pero madami sangkap.
Una kong hiwain, marami palang sangkap nito makaroni. Ang una kong hiwain itong carrots. At uumpisan ko na. Ito yung karugtong yung una kong nabanggit kanina na magluluto ako ng macaroni salad. Bali ako, ang papel ko lang dito, tagahiwa. Yung magluluto, yung chef namin, yung aking asawa. Okay, umpisa ko na.
A few inches later.
Ito, babalatan ko muna. Natural na siyempre, pagka nagluluto, balatan mo talaga. Umpisa na natin para mamaya, wala na tayong problema. Ibig sabihin, nakahanda na, nakaluto na tayo. Para pagdating ng kain na, eh, ibig sabihin, wala ka nang aalalahanin. Nakaluto ka na. Eh, maghihintay ka na lang ng oras ng paghiwalay ng taon. At doon na mag-uumpisa yung paghihiwalay ng taon at doon na rin pagsasagawa ng maikling pagpapasalamat, panalangin, dahil sa awa at tulong ng lumikha ay muli tayo nakatawid sa buong taon sa ating buhay. Ngayon, panibagong taon na naman na ating tatahakin. Sana kung paano tayo iningatan ng lumikha sa atin, itong darating na taon uli, papasok 2024, sana ay nasa mabuti tayong kalagayan, malulusog ating pangangatawan, tulad ng dati na nakatawid tayo. Ito, umpisan ko na ang paghihiwa. Ito. Pagkatapos, ito, sibuyas. Ang paghihiwa, kwadradong maliliit daw ang paghihiwa. Yan. Kaya, kwadrado na maliliit. Yan. Yun ang papel natin eh. Kaya, Sige. Ituloy lang natin.
2 hours later.
Ham yan ito, ham. Na hihiwain kasama rin sa pangrekado. Ito na ang kabuuan ng macaroni salad. Ito, hinahalo na. Ayan.
Oh my God!
Matitikman natin mamaya ang macaroni salad. At salamat po sa mga sumusubaybay at nanonood dito sa ginawa naming macaroni salad. At dito na po nagwawakas ang paggagawa ng macaroni salad.